New Year ni Nadine Lustre, napaka-classy, kasama ang kanyang boyfriend na si Christophe Bariou. Muling hinangaan ng publiko ang pagse-celebrate ni Nadine Lustre ng kanyang New Year kasama ang kanyang boyfriend na si Christophe Bariou. Ayon sa mga netizens ay kahit na anong okasyon talaga ay napaka-classy ni Nadine Lustre at hindi nito iniiwanan ang kanyang pagiging class. Agaw atensyon din ang naging gown ni Nadine Lustre para sa pagsalubong ng twenty twenty-four at ang kanyang nakakatuwang headband na may numero na twenty twenty-four para sa pagsalubong ng bagong taon. Jinkee Pacquiao at Manny nakipagkita at bonding sa Gutierrez family. Tila talagang napakaganda ng friendship ni Annabelle Rama kina Jinkee at Manny Pacquiao dahil kahit sa Pilipinas ay laging nagbabonding sina Annabelle Rama at Jinkee Pacquiao. Kaya naman sa pagpunta ng Pacquiao family sa Japan ay hindi na rin ito pinalagpas na makita at makasama ang Gutierrez family. Ibinahagi nga ni Jinkee Pacquiao ang kanilang mga masasayang larawan kasama ang kanyang pamilya, maging ang pamilya nina Annabelle Rama at Eddie Gutierrez na nakita nila sa Japan. Carmina Villarroel, positivity ang hiling ngayong bagong taon twenty twenty-three. Muling nagbahagi ang actress at celebrity mom na si Carmina Villarroel ng kanilang pagsalubong sa bagong taon ngayong twenty twenty-four at makikita nga sa kanyang mga larawan na ibinahagi na talagang masaya at iba ang bonding ng kanilang pamilya. Bahagi nga na naging caption ni Carmina Villarroel ay positivity ang kanyang hiling ngayong bagong taon. Anya, cheers to fresh starts, new beginnings, and endless possibilities. Wishing everyone a prosperous and fulfilling new year. Gerald Anderson, mas piniling mag-New Year kasama ang pamilya ni Julia Barretto kaysa sa kanyang daddy sa U S. Masayang masaya si Marjorie Barretto dahil nakasama niya ang kanyang mga anak sa pagdiriwang ng bagong taon. Kumpleto kasi doon ang kanyang mga anak na sina Claudia, Julia Barretto at maging ang mga boyfriend at asawa ng kanyang mga anak. Tila mas pinili nga ni Gerald Anderson na magdiwang ng New Year kasama ang pamilya ng kanyang girlfriend na si Julia. Magkakasama nga silang nagluto. Ayon nga kay Marjorie ay mamimiss niya ang kanilang naging bonding ng kanyang mga anak. Jake Ejercito, itinago ang larawan nila ni Andi Eigenmann ten years ago.
Nasa Amerika ngayon ang anak ni Andi Eigenmann na si Ellie kasama ang kanyang daddy na si Jake Ejercito. At ibinahagi nga ni Jake sa pagsalubong ng bagong taon ang kanyang old photo kasama ang kanyang ex-girlfriend na si Andi Eigenmann. Kalakip nito ay nagbahagi din si Jake ng kanyang mga larawan kasama ang kanyang mga kapatid. Napakasaya nga ng naging photos at ginaya pa ni Jake Ejercito at ng kanyang daughter ngayon na si Ellie at nilagyan niya ito ng caption ng ten years apart. Daniel Padilla, kinaawaan ng publiko ngayong holiday. D J, nagkaroon ng time sa pamilya. Ilan sa mga netizens ay tila naawa ngayon kay Daniel Padilla dahil ito ang kauna-unahang holiday na hindi niya nakasama ang kanyang girlfriend noon na si Kathryn Bernardo. Ngunit tila masaya naman si Karla Estrada dahil nakasama niya ang lahat ng kanyang mga anak sa Pasko at Bagong Taon. Madalas kasing nagta-travel noon si Daniel Padilla kasama ang kanyang dating girlfriend na si Kathryn Bernardo. Gayon din naman si Kathryn na nagkaroon din ng time sa kani-kanilang mga pamilya at nag-travel sa ibang bansa.